Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Ang Batang Quiapo, Lit, Quiapo Kid, ay isang 1986 na Filipino action comedy film na idinirek ni Pablo Santiago at pinagbibidahan nina Fernando Poe Jr. at Maricel Soriano. Ang pelikula ay ang una at tanging pakikipagtulungan nina Poe at Soriano, at naging unang pelikula ni Poe sa ilalim ng Regal Films. Sinira ng pelikula ang mga rekord ng box office noong panahon nito. Plot: sina Maria at Sheryl Cruz bilang Sonia, Manilyn Reynes bilang Mona, Christina Painter bilang Karen, Chucky Dreyfus bilang si Dodong, Christopher Paloma bilang si Kaloy, Mel Martinez bilang Tutoy, Anita Linda bilang Francisca, Iska, Abubakar Rez Cortez bilang Tikboy, Dencio Padilla bilang Momoy, Lugaw, David Paquito Diaz bilang Keats, Bomber Moran bilang Rading Bayani, Casimiro bilang Mang Paquito, Bella Flores bilang Mila, Augusto Victa bilang Mini Ong, Tony Carrion bilang Don Julian, Tina Loy bilang si Oring, Jose Romulo bilang Mosh, Corrales, Kerem Kirem bilang Manero, Rudy Meyer bilang SGT, Lolomboy Abo de la Cruz bilang Daga, Gina Sablan bilang MS, Ramos Didis Whitaker bilang Katrina, David Anderson bilang George Guns, Nonoy de Guzman, Rene Hawkins, Eddie Tuazon, Bello Borja, Bert Garen Bibot Davao, Renato Tanchanco, Boy Santa Maria, Eddie Samonte, Romy Nario, Victor Bravo, Mario Cave Rio, Bebeng Amora, June Montano, Ernie David, Ronnie Olivas, Joe Estrada, George Wendt, Edgar Madriaga. Remake pangunahing lathalain, Batang Quiapo, serye sa TV, kasunod ng tagumpay ng adaptasyon sa telebisyon ng Ang Probinsyano, ang Batang Quiapo ay napeg ng iba't ibang news outlet bilang posibleng susunod na proyekto ng lead series na si Coco Martin at posibleng kapalit na serye para sa una. Nagsimula ang bulong-bulungan ng posibleng adaptasyon ng Batang Quiapo bilang isang teleserye ng ang tema ng pelikula, Ang Doon Lang, ay ginampanan ni Martin sa isang duet kasama si Fernando Poe Jr. habang pinapatugtog ang clip ng eksena mula sa pelikula. Ang nasabing eksena ay orihinal na nagtampok kina Poe at Maricel Soriano na kumanta sa isang duet. Si Martin mismo ay nagpahayag ng interes sa pag-angkop ng higit pa sa mga gawa ni Fernando Poe Jr. para sa pelikula at o telebisyon, dahil dati rin niyang iniangkop ang isa pang klasikong Poe na si Carlo J. Caparas, ang Panday na isang entry sa ang 2017 Metro Manila Film Festival. Bilang karagdagan sa interes ni Martin sa pag-angkop ng serye para sa maliit na screen, maraming pangalan ang nalink sa binalak na muling paggawa bilang isang potensyal na nangungunang babae, tulad ni Liza Soberano at ang rumored girlfriend ni Martin, si Julia Montes. Lalong tumindi ang mga alingawngaw ng inaakalang napipintong adaptasyon nito nang makipagkita si Martin kay Manila Mayor Isko Moreno. Ang pagpupulong bagaman ay walang kinalaman sa adaptasyon ng pelikula ngunit ginawa upang makipag-ayos sa cameo appearance ni Moreno sa 2019 Metro Manila Film Festival entry ni Martin, Tatlo Poltro Bowl, Huli Ka Balbon. Gayunpaman, sa hindi pa naganap na pagtakbo ng Ang Probinsyano, ang palabas ay na-extend ng maraming beses. Ang adaptasyon ng pelikula ay ipinagpaliban. Noong ika-5 ng Disyembre taong 2022, kinumpirma si Coco Martin na magbida, magdirect, magsulat, at magko-produce sa remake sa telebisyon ng Batang Quiapo bilang bagong karakter, si Tanggol. Itinampok sa serye ang anak ni Poe, si Lovi Poe, bilang pangunahing interes sa pag-ibig, gayon din si Charo Santos. Nagsimulang ipalabas ang serye noong ika-13 ng Pebrero taong 2023.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?